sa pamamagitan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Minamahal na mga kapatid, bago natin simulan ang panalangin na ito, nais kong ibahagi sa inyo ang isang dakilang misteryo na nakatago sa isang talata ng Biblia. Isang lihim na makapagbabago ng inyong buhay. Manatili kayo sa akin hanggang sa katapusan ng videong ito, sapagkat sa tamang oras, ibabahagi ko sa inyo ang makapangyarihang katotohanang ito. Ngayon, buksan natin ang ating mga puso at simulan ang araw na ito na may pasasalamat at pananampalataya. Panginoong Diyos, pinasasalamatan ka namin sa bagong araw na ito, sa kaloob ng buhay, sa hangin na ating nilalanghap, at sa pagkakataong muling magsimula. Salamat, Ama, sa pagpapahintulot mo sa amin na magising sa isa pang umaga, sa kalusugan, sa lakas, at sa katiyakan na ang iyong pag-ibig ang nagbibigay sa amin ng lakas. Ngayon, nais naming ipahayag ang aming pasasalamat sa lahat ng mga biyayang ibinuhos mo sa amin. Sa pamilya na nagmamahal sa amin, sa mga kaibigan na sumusuporta sa amin, at sa mga relasyon na nagpapasaya sa ating puso. Salamat, Panginoon, sa bawat taong inilagay mo sa ating landas. Pinasasalamatan ka namin sa kalusugan na nagbibigay sa amin ng lakas, sa pagkain na nagpapalakas sa amin, at sa trabaho na nagpapahintulot sa amin na magbigay at mag-ambag. Kahit sa mga hamon, alam namin na ikaw ay kasama namin. Patnubay sa bawat hakbang, Panginoon, inihahandog namin sa iyo ang araw na ito. Sa lahat ng pagkakataon, hamon, at mga sandali na darating pa, na ang bawat sandali ay mabubuhay sa ilalim ng iyong mapagmahal na paningin, at na ang iyong presensya ang magiging gabay sa lahat ng ating gagawin. Pagpalain ang ating mga gawain, na tayo ay maging produktibo. Ngunit huwag kailanman kalimutan na ilagay ka sa unang lugar. Bigyan mo kami ng karunungan para sa mga desisyon na kailangan nating gawin, at kapayapaan para sa mga puso na nag-aalala. Protektahan mo kami, Panginoon. Ingatan mo kami sa lahat ng kasamaan, at iligtas kami sa anumang panganib na nakikita o hindi nakikita, na ang iyong makapangyarihang kamay ay nasa amin. At sa lahat ng mga taong minamahal natin, Panginoon, Itinaas din namin sa iyong trono ang mga nasa paligid natin. Pagpalain ang aming mga pamilya, ang aming mga kaibigan, at ang lahat ng mga nangangailangan ng iyong makapangyarihang kamay. Para sa mga may sakit, bigyan mo sila ng paggaling at ginhawa. Para sa mga walang trabaho, buksan ang mga pintuan ng mga pagkakataon. At para sa mga nag-iisa, ipakita mo sa kanila na ikaw ay laging nasa tabi nila, Panginoon. Naniniwala kami na ikaw ang aming tagapagtanggol at walang makapaghihiwalay sa atin sa iyong pag-ibig. Kahit sa mga pinakamahirap na sandali, ang iyong liwanag ay kumikislap sa amin. At ngayon, gaya ng aking ipinangako, ibabahagi ko sa inyo ang dakilang misteryo na nakatago sa Biblia, isang talata na makapagbabago ng inyong buhay. Nasa aklat ni Mateo Kabanata 25, talata 29. Ang sumusunod na talata ay kinuha mula sa Biblia, partikular mula sa Ebanghelyo ni Mateo. At sa loob ng maraming siglo ay nagdudulot ito ng pagtataka at pagkalito sa maraming tao na hindi pa nakakaalam kung paano ito bigyang kahulugan. Ito ang talata, sapagkat sa mayroon ay dadagdagan pa at magkakaroon ng sagana. Ngunit sa wala ay aalisin pa ang anumang mayroon. Aminin, sa unang pagbasa ng talatang ito, ang inyong impresyon ay maaaring ito ay hindi patas. Parang sinasabi na ang mga mayaman ay magiging mas mayaman pa, habang ang mga mahirap ay magiging mas mahirap pa. Ngunit mayroong isang misteryo na nakatago sa mga salitang ito. Isang misteryo na naghihintay na maunawaan. At kapag natuklasan mo na ito, isang bagong abot tanaw ang bubuksan sa inyong mga mata, ang lihim sa likod ng tanong na ito na naghahamon sa maraming isipan sa loob ng maraming siglo, ay nakasalalay sa isang salita lamang: pasasalamat. Basahin ngayon ito at magdudulot ito ng pagbabago sa inyong buhay. Sapagkat sa may pasasalamat ay dadagdagan pa at magkakaroon ng sagana, ngunit sa wala ng pasasalamat ay aalisin pa ang anumang mayroon. Ang pagtuklas sa nakatagong salitang ito ay nagdadala ng kaayusan sa mahiwagang tekstong ito.
2,000 taon na ang nakalipas mula nang isulat ang mga salitang ito. At gayunpaman, hindi pa ito nagkaroon ng kahulugan gaya ng ngayon. Kung hindi mo pinahahalagahan at pinasasalamatan ang iyong mga pag-aari, hindi ka lamang mawawalan ng pagkakataong makakuha ng higit pa, kundi maaari mo ring mawala ang lahat. At ang mahiwagang pangako na dala ng pasasalamat ay matatagpuan sa mga salitang ito. Sa may pasasalamat ay dadagdagan pa at magkakaroon ng sagana. Ito ay isang pangkalahatang batas. Ang pasasalamat ay gumagana sa pamamagitan ng isang pangkalahatang batas na nakakaapekto sa lahat ng aspeto ng iyong pag-iral. Ayon sa batas ng atraksyon na namamahala sa enerhiya ng universo, mula sa pagbuo ng isang simpleng atomo hanggang sa paggalaw ng mga bituin, ang katulad ay umaakit sa katulad. Ito ang parehong batas na nagpapanatili ng pagkakaisa ng mga selula ng lahat ng nabubuhay na nilalang, pati na rin ang mga bahagi ng anumang bagay na materyal. Sa iyong buhay, ang puwersang ito ay kumikilos ng direkta sa iyong mga iniisip at emosyon, sapagkat sila rin ay enerhiya na nagiging sanhi sa iyo na maakit ang mga karanasan na naaayon sa iyong iniisip at nararamdaman. Kung ang iyong mga iniisip ay umiikot sa mga ideya tulad ng ayoko sa trabaho ko, ang pera ko ay hindi sapat, hindi ko mahahanap ang aking kaluluwang kapareha, hindi ko kayang bayaran ang mga bayarin ko, sa tingin ko ay lumala ang kalusugan ko, wala akong gusto, hindi ko maintindihan ang aking mga magulang, ang anak ko ay nagdudulot lang ng problema, ang buhay ko ay nasa gulo, o ang pag-aasawa ko ay nagkakawatak. Maakit mo ang higit pang katulad na mga pangyayari. Sa kabilang banda, kung itutuon mo ang iyong isip sa mga dahilan kung bakit dapat kang maging masaya, sa pagsasabi ng mga bagay tulad ng mahal ko ang trabaho ko, ang pamilya ko ay sumusuporta sa akin, ang bakasyon ko ay kamanghamanghang, naging maayos ang pakiramdam ko ngayon, nakakuha ako ng magandang refund sa buwis, o naging maganda ang katapusan ng linggo ko sa pamilya ko, at tunay na maramdaman ang pasasalamat sa lahat ng ito, ang iyong buhay ay magsisimulang maakit ang higit pang positibong sitwasyon. Ang prinsipyong ito ay katulad ng epekto ng isang magnet sa metal.
Ang iyong pasasalamat ay may magnetikong kapangyarihan. At habang mas pinapalalakas mo ito, mas maraming kasaganaan ang papalapit sa iyo. Ito ay isang pangkalahatang batas. Tiyak. Narinig mo na ang mga parirala tulad ng ang pagbibigay ay nagbibigay, o anuman ang itanim mo ay aanihin mo. Tinala ng talatang ito na ang Diyos ay may perpektong plano para sa bawat isa sa atin, kahit na hindi natin nauunawaan ang mga hamon. Maaari tayong magtiwala na Siya ang nasa kontrol, at ang ating kinabukasan ay ligtas sa Kanyang mga kamay. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa sandaling ito ng panalangin, sa pagpapahintulot mo sa amin na simulan ang araw sa iyong presensya, at sa pagpapalakas sa amin sa iyong salita, na ang araw na ito ay puno ng iyong biyaya, iyong kapayapaan, at iyong kaluwalhatian. Patnubayan mo kami sa lahat ng ating gagawin, at na ang ating mga buhay ay isang refleksyon ng iyong pag-ibig. Pagpalain ang bawat isa sa atin, ang aming mga pamilya, at ang ating komunidad, na tayo ay maging liwanag sa mundong ito at magdala ng pag-asa sa lahat ng ating makikilala. Sa pangalan ni Jesus, nagdarasal at nagpapasalamat kami. Amen.